Sa ating Government at Work, libreng eye check-up at pamigay ng salamin inilunsad sa isang paaralan sa Quezon City. Isinagawang fish harvest sa Muntinlupa naging matagumpay. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Libreng eye check-up naman para sa mga kabataan sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City ang inilunsad ng lokal na pamahalaan. Natulungan sa proyekto ang mag-aaral ng San Diego Elementary School, kung saan sumailalim ang mga mag-aaral sa check-up at ginawa ng salamin ang mga estudyanteng nangangailangan ng prescription glasses. Naging matagumpay naman ang isinagawang fish harvest sa Barangay Bayanan sa Muntinlupa. Aabot sa mahigit 700 kilo ng isda ang nahuli sa Bayanan Baywalk. Target ng Lake Management Office na ipagbili ang mga nahuling isda para gamitin bilang karagdagang pondo para sa pagsasaayos ng kanilang base structures. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.